Hello, what up mga kabakyard? Magandang hapon sa inyong lahat. Maulan na hapon mga kabakyard. Ngayon mga kabakyard, mayroon akong share mga kabakyard. Itong manok ko, may halak. Ano to siya, yung pabalik-balik ang halak niya. Hindi mo siya makita na mabaho ang bunganga. Lumalabas ang yung sipon sa ilong. Kaso lang, gumagalargal siya, gumagalalgal ba yung boses niya. Ginamot ko na ito. Ngayon, hindi pa rin mawala-wala yung galargal niya. Ngayon, ang gagawin ko nito mga kabakyard, pasukan ko siya ng Bactidol. Ayan o, Bactidol. Isang buong ganito. Papasok natin sa ilong para matanggal yung ano niya, yung tawag niyan, yung ayan o, gumagalalgal siya. Gaganon lang natin mga kabakyard, ipasok lang natin sa ilong niya. Yan. Kabilaan. Tapos, pipisilin natin yung ilong niya. Ito. Tapos, idiin natin ito pataas para matunaw yung ano sa loob, halak. Ano no? Ayan. Isa pa. Tingnan natin. Isa pa mga kabakyard. Para matunaw yung ano niya. Yung namumuo yan, namumuo na sipon sa ngalangala. Palalabasin natin. Tapos subuan natin ng Doxilak. Ngayon, diklag natin. Diklag na. Ganun lang pagdiklag mga kabakyard. Oh. Ayan, naglabasan na oh. Ano. Yan yung namumuo sa ilong niya. Sa ngalangala. Yan oh. Kaya tanggalin natin yan. Kailangan matanggal yan. Kasi pag hindi yan matanggal, wala, sayang ang manok natin. Tanggalin talaga yan. Idiklag talaga. Yan, ganun lang oh. Tiyagaan lang natin ang alaga natin kasi sayang.
Yan. Lumalabas. Marami. Kasi pagpabayaan natin, wala, sayang yung pinaghirapan natin. Yan. Huwag ka nang magmanok, mga kabakyard, kung pabayaan mo lang yung manok mo na ganito nakalaki. Buti pa, tumigil ka na. Kawawa ang manok. Galing to mga kabakyard. Tingnan mo. Sunod na araw to, wala na to. Yan, dami naglalabas oh. Namumuo yan dun sa loob eh. Namumuo yan sa loob ng ngala-ngala niya. Dami oh. Ayan mga kabakyard, ganun lang ang gagawin natin. Kasi sayang oh. Magandang manok pa naman to, ganda mamalo. Na ano lang, napabayaan lang kasi oh yeah, wala namang lumalabas. Tapos gumagaralgal siya ba. Ngayon, tirahin ko na ng diklag. Diklag at saka Bactidol. Tapos, pagkatapos mga kabakyard, subuan natin ng Doxylac. Ano lang to, mga 3 araw lang tong umaga hapon diklag, umaga hapon diklag. Yan, tingnan niyo mga backyard sa sunod na vlog ko. Ipakita ko rin sa inyo to. Gagaling ito. Sayang eh. Panlaban na to mga kabakyard. Kung ano lang, may handa na to. Pero siguro paano, palulugunin mo na to. Kasi dumaan siya ng halak. Maraming salamat. Yun lang, share ko lang yung paggagamot ng yung may halak. Diklag kailangan, hindi mo madala-dala sa gamot yan. Diklagin talaga. Matutunaw na doon sa loob, tapos sabay gamot. Maraming salamat. Bye-bye!